Dito tayo ngayon sa Barangay Elvita, dito mismo sa bayan ng Sablayan. Makikita po ninyo ang uh, epekto ng pinagsanib na puwersa ng Bagyong Crising, Dante at ito pong Emong. Plus pa ang habagat na lubhang nakaapekto sa atin pong mga kababayan dito po sa bayan ng Sablayan. Pero dahil sa epekto ng kalamidad ay ito po ang ating kasalukuyang nararanasan. Ang patuloy na pagbaha at pagkasira ng bukid, pagkasira ng mga kalsada. Ngayon po dito sa mismong Barangay Elvita ay uh, hindi po makapasok ang uh, mga sasakyan. Sa kasalukuyan po ay ating hinihintay ang pagdating ng rubber boat upang makapagdala po tayo ng uh, mga pangangailangan ng ating pong mga kabarangay na nasa evacuation center sa mismong Elvita National High School. Pangatlong uh, lipat na po natin ngayon mula sa sasakyan, yung ating service sa local government ng munisipyo, sa traktora, at ngayon po ay nandito na tayo sa rubber boat naman. Sobrang hirap po ng uh, nangyayari dito sa Barangay Elvita. Ang atin na lang ipinagpapasalamat ay yung talagang diwa at kultura ng ating pagka-Pilipino ay nananalaytay pa rin sa ating mga ugat hanggang sa panahong ito. Nakita po ninyo ang uh, mga kapatid natin sa paglilingkod mula sa Philippine Coast Guard, sa Philippine National Police, mga volunteers sa barangay ay nagsasama-sama sapagkat napaka-importante sa atin na sa panahon kagaya nito ay magtulungan, magkaisa at uh, humihingi tayo ng dasal at uh, habag mula sa ating dakilang lumikha sa mga nangyayaring ito. Oh. Aha.
Tayo ngayon ay nasa sentrong barangay na ng Elvita. O, napakalalim. Kung hindi yung traktor ang gagamitin dito, ay palagay ko mahihirapang makatawid. So, uh, napakahirap ng kalagayan ng mga tao ngayon dito sa Barangay Elvita. Kung ano ang solusyon ay marami ng mga interbensyon ang dapat gagawin. Oh.
Oh.
Sa pasa.
Oh, yun, nahuli sa kawil. Ayun pa yung isa, oh.
Nasa pang-apat na salin na tayo. Gamit naman ang uh, traktora. At nandito na tayo sa mismong evacuation center ng uh, Barangay Elvita. Uy, nagmano din. Ito ang uh, ikatlong palapag ng Elvita National High School na nagsisilbi ngayong evacuation center ng ating mga kababayan dito mismo sa Barangay Elvita.
Unang-una po, ah, ito po ang Barangay Elvita. Ah, grabe po ang baha ngayong araw na ito. So, bale, ngayon po ang araw na to ay naghatid ng ah, food pack at ah, pagkain ng mga evacuees dito sa Barangay Elvita na kung saan ay may one hundred seventeen families na naka-evacuate. At maraming maraming salamat kay Mayor Marquez sa kanyang ah, hinatid na mga pagkain, gamot, at mga ah, food pack. Yun na po.